Harvest ako apple, mga lods. Harvest ako. Marami, marami, marami na yan bunga, ha? Ayan, oh. Hinog na yan siya. Masarap siya. Kasi hindi naman to pini-fertilizer kasi natural siya. Natural yung mga pagkahinog niya. Kaya, pipitasin ko na kasi naano din ng mga ibon. Alam nyo ba yun? Binabite siya ng ibon. Kasi matamis kasi siya eh. Ang cute! Ang cute-cute ng apple, oh. Cute-cute kaya. Tama na siguro to. Ang sarap kaya. Kinakain kasi siya sa ibon kaya dapat tanggalin ko na siya, no? Asan pa yung namink-mink? Yung mga namink-mink ba? Ito, oh. I will bring it to my, ano, Pikachu. Okay na to.